Punta ka ng bandang kanan, pre, para makadaan yun sa kaliwa.
Noong hapong yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Ligaya Avenue sa Pasig, mayroon akong nadaanan na nagtutulak ng motor.
Ay, ayaw umandar. Kaya mo? Sige, sige, tulak mo. Punta ka ng bandang kanan, pre, para makadaan yun sa kaliwa. Gilid ka, gilid ka. Yan, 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 yan. Diretsuhin mo lang yan. Yan, good job kay kuya, no? Ayan, nasundan natin siya. Nadaanan kasi natin dyan na tutulak ito, yung may angkas. So, naabutan natin, na naabutan din to ni kuya. Kaya pala huminto, kaya pala bumagal din siya dahil may balak pala siyang itutulak. Kasi itutulak ko nga rin sana. Kaso yan, nauna na siya. Kaya ganyan na yung nangyayari. So dapat ganyan, ano? Kung kaya naman itulak, tulak na lang natin. Kaysa magtulak sila o mag-asawa yan. Wala kasi tayo hazard eh. Sira na yung hazard. Ayun, lumiko na sila. Baka taga riyan siguro. Or baka alam nila mayroong kwan dyan. Hindi natin alam. So, nandun na yung dalawa, no? Tutulakan doon. Baka doon mayroong paayusan, kaya doon na lang dinala. Hindi natin alam kung anong pinag-usapan nila, no? So, shoutout na lang doon sa kay Kuya. Bigay ng tulong para maitulak nga yung isa. Hindi natin alam lang kung ano yung pinag-usapan nila, kung doon ba mayroong pagawaan or taga roon na sila mismo ang dalawa. Pero nakita natin kanina talagang ano, hindi sila magkasama eh. Shoutout na lang sa inyo.